Oh, grabe, nagbabounce tayo. <laughs> Alam mo yung ano, ride sa amusement. <laughs> Ang kulit ng kalsada talaga rito. Yo, what's up sa inyo mga kadakdak? Ayan, panibagong motovlog na naman po ang ating gagawin ngayon. So meron na tayong na-pick up na customer. Puntahan na lang po natin. Kaya samahan nyo ko. And of course, bago ang lahat mga kadakdak, shoutout po sa aking Dreamers family, sa mga Dreamer mommies, titas, and of course sa Dreamer boys, kasama ako doon. And huwag niyo pong kalimutan na i-follow din po ako sa aking Facebook page, Kadakdak Telebisyon, at sa aking YouTube channel naman, MCJ Vlogs. Let's go! Asan yung mga kasama mo, ma'am? Umalis na.
Opo.
Naiwan ka nila? <laughs>
Hindi, actually nauna ako.
Ah, nauna ka, oh.
Oo, andyan sila sa ano.
Tama, tama. Dapat nauuna ka, ma'am.
Nasabay kayo sa ibang shift na kuya? Or ano?
Ano, ma'am?
Sa ibang shift.
Apo. Kasi bukod sa walang traffic, ang bilis ng flow nung ano, nung kalsada. At higit sa lahat, marami rin naman hong mga passenger. Kung ano yung dami ng umaga, ganun din ho yung dami sa gabi.
Oh, mas madami rin po sa gabi, no?
Same lang, yes. Mas marami pa sa gabi. Tsaka ang maganda kasi ma'am, ano, tipid din sa gasolina kasi tuloy-tuloy lang ho yung pag-andar. Nag-work ka na, ma'am?
Po?
Nag-work ka na?
Sa BGC.
Ah, dyan sa BGC din. Oh, malapit lang din pala, ma'am.
Sabi lang.
Call center agent ka, ma'am?
Hindi po, sa construction site.
Ah, construction site. Oh, mas maganda dun. Kaso nag-field ka, no?
Po?
Field.
Fish ako?
Nag-field ba? Pupunta ka sa mga field site?
Ah, yes po. Field site.
For, dati ako mag ganito, mag move it. Dati ako nag-work, ma'am, sa ano, The Body Shop.
Ah, siya.
Beauty retail company siya. Bentahan ng pabango, ng makeup, ng bath and body, yung mga lotion, ganyan. Shampoo, skincare, iba't ibang klase.
Oo, kaya po pala, ano, parang ang ganda ng ano niya. The way you talk, parang gano'n.
Apo.
Marketing.
12 years ako doon, ma'am, nagtrabaho. Sa Mall of Asia yung distinct ko. Doon ako sa ano, sa MOA. Oh, grabe, nagbabounce tayo. <laughs> Para tayong nagra-rides eh, no? Alam mo yung ano, ride sa amusement. <laughs> Ang kulit ng kalsada talaga rito sa ano eh, sa EDSA eh.
Yes.
Bouncing yung ano. <laughs> Pasaway.
Kuya,
Yeah. Ah, diba? <laughs> Natatawa ako pag ganito eh. Kasi yung best na ako nakakadaan dito, ma'am, bounce lang talaga ng bounce eh.
Oo.
Buti Move It, ma'am, yung ginamit mong apps.
Yes.
Kamusta naman ang experience mo sa Move It?
Mabilis. Matagal na po kayo sa Move It.
Hindi ah, 2 weeks pa lang po ako sa Move It, ma'am.
Ah, 2 weeks pa lang.
2 weeks pa lang po ako, pero yun nga. Kasi ano yung naisip ko kasi ma'am, itong motor ko na to, instead of liability, gawin ko siyang investment.
Oh, liability.
Apa.
Anong start ng shift mo, kuya? Anong oras?
Ano po, 7 to 11.
7 to 11.
Apa.
7 to 11. Ah, 11 ng morning.
PM.
Okay.
Ano ma'am, 7 PM to 11 PM.
7 p.m. Oo.
And then after nun, uwi na ho ako sa bahay. Yung bahay ko sa Sampaloc, Manila pa.
Saan po?
Sampaloc, Manila.
Layo.
Yes, ma'am. Ano, basta kung saan ako dalhin ni Move It, dun ako. And then pag uuwi ako, okay lang. Kasi meron naman tinatawag na set my destination. Na di bang uuwi ako sa bahay, pag umuwi ako sa bahay, is pick up pa rin ako ng passenger, pero dun sa way ng bahay ko papunta.
Ulit. Papunta sa inyo.
Yeah. Ah, dito na pala. Oh, madalas ako dito, ma'am, sa area na to.
Opo, yan. Oh.
<laughs> Dito sa part na to. Tapos yan pa BGC yan eh, di ba?
Opo, opo.
Market, Market, BGC.
BGC. Uptown Mall.
Oo, tama. Diyan ko na-explore nung nag-move it ako, ma'am. Doon ko na-explore yung mga lugar.
Dito na po.
Yeah. Ah, dito na, ma'am.
Oo, dito na.
Tatawid ka pa ba?
Yes, dito.
Saan?
Yan lang naman po. Tapat lang.
Ah, okay, ma'am. Sige, mag-iingat kayo ha.
Oo.
Dapat sinakto nyo na.
<laughs> Okay lang.
<laughs> Oo. Hindi nyo pa sinakto sa address nyo para gaganon tayo.
Okay lang.
Okay lang, ma'am. Yan, 157 po. Yan. Okay lang, ma'am. Isama kita sa vlog ko.
Sure, okay lang po.
Ay, salamat.
Sige lang. Eh, isusearch ko rin po kayo mamaya.
Okay, sige. Bye-bye.
Ingat po.